Guys, yung binidyo ko nung nakaraan, ito yun. Ah, ito yun. Yan yung shop na may mga ulam, guys. thirty-one pala, dalawang ulam. At forty siya pag tatlo yata, yung ano, yung pag with, with gulay. Additional for one choice of dish, maximum with the three choices. Additional five for fish. Ah, kung mag-add ka ng fish, five. Steam rice, twelve dollars. Maganda guys, ang dami. Ayan. Ang daming pagpipilian. Kailangan pumila bago makabili. Ewan ko kung marunong siya mag-English. Ah, uh, I want that one. thirty-one dollars.
Number one dollar.
Okay, thank you.
食咩？
Bali, kailangan mo munang magbayad, guys. Kailangan mo munang magbayad bago ka pumunta rito. Tatawagin nila yung number mo. Ayan. Ayan. Tatawagin nila yung number. So, habang hindi ka pa tinatawag, pumili ka na. Or pwede mo i-present yung resibo mo pag ano. Pag wala ng pila. Saan ka nang masarap? Hmm. Ayun, oh, may adobong baboy. Tikman natin yun kung masarap. Hmm. Yun na lang yung adobong baboy tsaka adobong eggplant. Gusto ko yun.
牛肉餅、蒸排骨、茄子。
Tingnan nyo, ang laki ng ano nila or ng box. Busog ka na, thirty-one dollars. Maraming bumibili ng eggplant. Masarap siguro yan. Try ko. Tsaka yan, oh, yung pork. Ayoko na lang yung adobo. Ito na lang, oh. Yung steamed pork. Ah, uh, that one. Yan, yan. Order ko na yan. And the eggplant that there. No? Yes.
Ayun.
茄子。
Doon daw kukunin. Dito daw kukunin yung order. Kabila. Ibabalot nila, ibibigay mo yung number mo. Thank you. Ito na order ko. Ito na. Kakain na tayo. Hanap tayo ng park na makakainan. <laughs> Pag take out kasi guys, sa park lang talaga kami makakain. Bye-bye!